Meron ng mga nagpa-file na hindi natin inaasahan at meron mga nagpa-file na mga personalidad na paulit-ulit na nagpa-file before ng mga certificates of candidacy kahit bagamat noong mga nakakaraan sila ay nadedeklara na nuisance candidates. Ano pong ibig sabihin? Ipinapakita ng Comelec pare-parehas yung treatment namin sa bawat isa. Kung napansin niyo po, anuman at sino man sila, yung init ng pagtanggap namin dito at sa lahat ng mga lugar kung saan may filing ng candidacy ay pare-parehas. Wala po kaming sinisino, wala po kaming inaisintabi. So, ibig sabihin po, talaga pong ministerial lang ang duty ng Comelec na tanggapin ang certificates of candidacy ng lahat. Ano man po ang paniniwala natin. Sana lang po ilagay natin sa tamang perspektiba yung ating pong pangunawa sa bagay na yan. Magpa-file ng candidacy, maaaring may SPA. Tatanggapin namin yung Special Power of Attorney dahil representante. Tatanggapin namin yung forma na mismong ipapile sa amin sapagkat na proper form, Ma'am Mabs, tapos kumpleto yung nakalagay na items. Pagkatapos, kung meron siyang pirma, notaryado, at pagkatapos may documentary stamp, at kung endorse ng isang political party, may CONA na naka-attach, tatanggapin namin yon. Bigyan nyo lang kami, hindi lang sa kanya, bigyan nyo lang kami ng mga 2 linggo, hindi lalampas, ay magkakaroon kami ng mga deklarasyon o mag-i-issue kami ng mga notice para sa mga ilang kandidato na sa aming palagay base sa desisyon ng korte ay maaaring nuisance candidate, number one, or nuisance candidates. Number two, maaaring merong perpetual disqualification to hold public office sapagkat meron po kaming nilabas na resolusyon ang Comelec en Banc nagsasabi na kapag ka ang isang tao ay perpetually disqualified to hold public office dahil may desisyon ang Office of the Ombudsman, siya po ay aming ika-cancel ang candidacy. Maliwanag na maliwanag po yan. Kahit pa yung taong yan ay nakaapila sa Court of Appeals. Unless mag-issue ng TRO ang Court of Appeals dun sa kanyang kaso sa Office of the Ombudsman. Ma'am Mabs, bakit ko ine-emphasize yun? Kasi nakatutok kasi ang lahat doon sa issue lang ng citizenship o ibang issue ng residency. Walang nakatutok doon sa issue ng perpetual disqualification to hold public office. Kahapon pa, ine-emphasize ko, madaming lugar sa buong bansa, ang mga opisyal ng pamahalaan ay nagkaroon ng desisyon ng Ombudsman perpetually disqualifying yung mga nahalal na yon. And therefore, matitrigger yung aplikasyon ng aming resolusyon na ika-cancel namin ang candidacy ng lahat ng kandidato na perpetually disqualified to hold public office. Ang tanong, Yung bang sinasabi niyong personalidad ay nuisance candidate? Maaaring hindi. Yung bang personalidad na binanggit niyo ay may issue sa age, sa citizenship, sa residency, sa registration as a voter and literacy? Maaaring meron. And therefore, pagka po yun ang pinag-uusapan, Ma'am Abs, yung lima, maghihintay kami ng isang petisyon mula sa isang registered voter. Eh pero yung pangatlo, dapat nating alamin, may naging desisyon ba ang Office of the Ombudsman kung saan ang sabi ay yung personalidad ay perpetually disqualified to hold public office? Titingnan natin. Sapagkat sa ating pagkakaunawa, hindi po ba ang tinatawag sa kanya ngayon ay former mayor? So kung former mayor, paano at anong naging dahilan at former siya samantalang dapat ay incumbent? So titingnan natin lahat yon. Ayaw kong sa akin manggaling. Mas maganda ma-research ng lahat. Ano ba ang kinakalagyan kung bakit ngayon ay former na lang? So yun pong ibig namin sabihin. Hindi lang naman po siya. Madaming mga ganong klaseng sitwasyon.